Hello mga Ragnarok fans! In today's video, gagawa tayo ng updated guide, top level tips and tricks para sa mga F2P, mga walang pan-top up, mga walang ambag palamunin sa Ragnarok Origins Online. Para, di ba, medyo karoon kayo ng disente na combat power tulad ng aking top level na F2P character, 331,000. Okay? <laughs> Di ba? F2P only. So, rebate check muna kasi laging may umiiyak. Di sila makipaniwala. Eh, di ko naman F2P. Ayan, oh, zero. Walang pan-top up. Pwede mong bigyan ng pera, syempre. Di ba? Donate ka lang sa aking channel. Pero, hindi ko pa rin siya ipang top up. Okay? Sa akin na lang yun, okay? Pang merienda, things like that. Ngayon, di ba, dati nung gumagawa ko ng mga ganitong klase ng video, ito aking Bugok to Hero ROO character progression na naglalaman ng mga top level tips and tricks. Paano magpataas ng combat power. Napakadaming mga bugok dyan na nagko-comment-comment lagi. Puro ka naman ganyan eh. Puro ka naman pagpapatas ng power eh. Mas maganda pa rin yung ano, low CP. Kahit low CP, solid stats naman eh. Eh. Low CP pero plus 15 naman yung weapon eh. Eh. Diba? <laughs> Yung mga bugok na nagkalat dati dito sa aking channel. Hindi nila magets guys na para continuous yung progression mo and para hindi ka ma-stress lagi sa mga daily events, contents, things like that. Magpatas ka lang dapat ng magpatas ng combat power, di ba? Yun lang yung sikreto dyan. And lagi pang dinadahilan yung role ko, eh, kesyo priest daw, di ba? Support role, kailangan ng party. Mas madali nga maghanap ng ano eh, party, yung mga DPS eh. Di ba? Kasi isang party, isa lang yung FS na slot, and then yung apat or tatlo doon, puro DPS na pwede, di ba? Ang hindi magets ng mga bugok na to is that, kunyari, ikaw yung gumawa ng party. Okay, maghanap ako ng party or gagawa ng party for Nightmare Temple Hard, okay? And ito yung mga gusto kong kailangan na role, things like that. So may mga nag-apply, yung iba 320,000 and then ikaw na bugok, nag-apply ka 280, 290,000. Sino sa tingin mo yung sasali dyan? Di ba? Yun yung hindi nila mag-gets eh. The same goes with priest role. Kunyari may isang party dyan, naghanap na kanilang FS. Kunyari may isang nag-apply 280,000 FS. Ako nag-apply ako 330,000. Sino sa tingin nyo yung sasali? Mga bugok. Di ba? Siyempre, yung mas malakas. <laughs> Wala nga simple yon. <laughs> Yung hindi nila magets.
Wala namang kwenta yung power power sa larong to eh. Mas maganda yung low power, solid stats naman eh. Di ba? Yung mga klase ng player na yun guys, madami sa mga yung nag-quit na, di ba? Kasi na-stress na sila sa pang-araw-araw nila sa Ragnarok Origin, di ba? Hirap-hirap naman ng araw na yan, di ba? Ang hirap maghanap ng party, eh, bugok ka kasi eh. Bawa-bawa ng combat power mo. And kahit ang focus ko is laging nagpapataas ng combat power, di ba naman masasabihin na ampaw yung character ko eh, di ba? Nag-upload ako recently ng aking F2P High Priest na PvP 5v5 and makikita nyo yan pag pinanood nyo. Madami sa mga nakakalaban ko nang kikiliti lang except sa mga pali na rock, pero, di ba? Ganda-handa kayo, okay? Wala pa yung secret weapon na aking character eh. And so, in today's video, puro pagpapataas ulit ng ang combat power, tips and tricks, and syempre, silipin natin yung RO shop mamaya ng mga magandang bilhin, di ba? Para tumaas ang iyong combat power. Ngayon, sa mga pari dyan, or yung mga FS, meron akong separate videos, di ba? Ano yung klase ng build, yung gusto ko sa aking pare, na hindi ko na syempre ka-cover on this video. So, the first one of course is yung level mo and yung stats, kasi additional or higher level and additional stats, more combat power yan, di ba? So, level 96 ako, pero actually dapat yan, close to level 98 na siguro dapat yan eh. Kung ginagawa ko lang yung aking mga main quest and ito story and adventure quest na yan, di ba? Ako kasi hindi ko yan ginagawa, okay? Gagawin ko siya maybe kapag level 99 na ako or level 100, things like that. Next, the equipments na as you can see, okay, so chill-chill pa rin yung aking refine. So hindi ko pa rin pino-force yung refine ng aking character. Kasi madami pa akong paggagamitan ng Zenny. So ano lang yung binibigay sa akin, di ba, ng mga events na hindi ko pwedeng mabenta, things like that. Yun lang yung ginagamit ko. The rest, binabenta ko na talaga kagad yan, okay? So, pinakababa ko is plus 7 and the rest, plus 8, plus 9. Okay? So, ang habol ko lang naman muna dito sa refine is, hopefully mga chamba na mag plus 10 or manlock ko yung ano. Ito yung 6 na equipment to refine plus 10. Yan yung pinahabol ko muna yan para manlock yung synergy na yan, additional combat power. So, divine armaments ko. Okay. So, isa or dalawa na lang yung hindi orange. Pero actually, kaya ko lang mag-support sa 6th floor to 10th floor. In the next coming weeks, I think full orange na yan, which means additional combat power ulit yan. Ito rin, hindi ko pa napapalitan to into level 95 na accessories. I think medyo matagal-tagal pa yon, 27. May tatlo akong nakatago na purple na 2 slot. So, that's Close to 60. Eh, parang ang dami kasing kailangan. Bullshit na to eh. 80 na piraso, grabe. So technically, medyo matagal-tagal pa guys yung aking isang level 95 na accessories. Pero pag nasalpak ko yon, additional combat power. Ngayon, dito naman tayo guys sa Verus Core na right now, meron akong dalawang Dimic na ano, normal weight tsaka isang low weight na ano, yung purple. So gumagamit ako ng extension, di ba, para makapagsuot ako ng dalawang normal weight na Dimic. Pero pag eto, naging tatlo na low weight na Dimic, di ba, additional or massive combat power, baka 335,000 plus na ako yun eh, kapag tatlong Dimic to eh, di ba, na low weight. Next is the enchant. So, malapit na ako guys sa ano, na target ko pa rin on my previous video yung level 20 na enchantment sa 10 na items. So, tatlo na lang yung kailangan ko, which is actually, eto, malapit na. So, after this, dalawa na lang. Na I think, etong dalawa dito sa taas, no, kapag na level 20 ko to, di ba? Additional combat power kapag na-unlock ko yung synergy na yon. So, enchantment or tong mga Mora coin, syempre, di ba? Endless tower lang yung pinamain dyan. Na ako, basic na basic sa akin yung 50 floor. Okay? Kaya nakakarami ako ng ganito per week. And then yung iba, nabibili na siya guys sa RO shop, which is i-discuss natin later on. Di ba? So, next, the Divine Armaments. And dito, okay, so sa seasonal, which dapat ito yung focus natin, di ba? So, kada pitik dito, syempre, additional combat power. So, level 10 na yung aking Elemental Chaos. Isang pitik pa actually, level 11 na yan. And mas tumataas pa yung aking maximum, di ba, na seasonal stats. Next is the Enhance na syempre lahat level 96. So, ito, basic lang to, straightforward. Every time na magle-level ka, pipitikin mo lang din yan. Next, doon na tayo guys sa guild skill. So, max level yung aking mga basic. Pet skill, max level din. Itong advanced skill, max na yung isa. Okay, ito naman yung babanatan ko na coming weeks kasi pang PvP siya. Although, baka mag-alangan ako sa ano, Eden Coins. So, <laughs> tignan natin. Yeah, I think baka level 40 din yung max nito eh. Same goes with this one. And ito rin, di ba? So, pag napipitik mo to mga to, additional combat power. Okay. Next is the feather. Na, okay, makita nyo yung progression na aking feather, guys. So, ito yung dalawang feather configurations recently. Pwede nyong gayahin. So, sa aking attack, pinapa-tier 10 ko yung configuration na to para makuha ko yung tier 10 na set effect bonus.
Sa defense naman, ang ginagawa ko dito is pinapa-tier 9 ko yung aking mga divine na feathers. Okay, so right now, papunta pa lang silang lahat sa tier 7. So after tier 7, then tier 8 naman lahat-lahat. Then after tier 8 lahat-lahat, then tier 9. Okay. Then after mag tier 9, lahat na aking divine feathers. Diba? Pwede na akong mag-transition. Tulad ng sinabi ko last time. Etong Dex, pwede na yung palitan. And etong Mercy, pwede na rin yung palitan. So, pag pumunta ka sa RO shop, ang ipapalit mo lang dyan as in F2P is eto, yung time space for the PV damage bonus para mas madali yung Alfheim. And then sa PDF naman is eto, di ba? Same stats lang din sa papalitan mo except that nadagdagan siya ng PvE damage reduction. Ibig sabihin, mas kukunat ka pa ulit during mga boss fight, things like that, di ba? So, makikita nyo dito na yung aking tier 10 na configuration ng aking attack, 2,000, di ba? Na combat power yan kapag nagawa nyo. And dito naman, di ba? Pataas siya lang pataas. Okay, sa ngayon nasa almost 2-3. Okay? So, after ko mapa tier 10, yung mga nasa attack na purple, syempre, papa tier 10 ko na rin tong mga to, di ba? Habang di ko pa sila pinapalitan kasi additional combat power din yun pag napa tier up mo eh, di ba? And the same goes with my knight feathers. Pwede na sigurong balatan yung tier 11 dyan. Kasi wala pa naman paggagamitan ng diamonds, di ba? Things like that. Next is the statue na makikita nyo dito. Uy! Max, eto, ito na lang yung kulang. Okay? Eto, lahat na max. Eto, sinusundot ko na rin pala to. And then yung iba dito, syempre, depende lang kung ano yung ibigay sa'yo every week sa Extreme Challenge, saka yung nabibili na rin sa RO Shop, which is, again, di-discuss natin later on. So, lahat lang to, actually, ang endgame dito, guys, lahat lang yan, pantay-pantay lang lahat yan eh. Diba? Except that, ipa-prioritize mo lang kung ano yung maunahin mo. Which is, in this case, syempre, ihuhuli mo na to kasi pang pet lang to eh. Unahin mo na yung iba dito kasi puro pang player to. Okay? Next is the medals. And the same goes dito, guys. Yung iba, kung ano nung hocus-pocus pa yung ginagawa. Dapat mas madami to kaysa ito. Pagpantay-pantay nyo na lang lahat. Ganun din yun. Di ba? Mas maraming benefit sa iyo. Regardless kung tank ka, DPS, or support. Pag pinagpantay-pantay mo lahat yan, mas maraming benefit yun sa'yo. Di ba? Yung iba namimili pa eh. Yung mga wheels dyan or mga spender, ganun din ginawa nila. Pinagpantay-pantay nila lahat ng yan eh. The same goes dito sa baba, yung mga nandito except that, panghuli mo lang yung mga pang-pet, eto. Di ba? And then eto, okay. Lahat ng mga to, yung mga pang-upgrades dito, actually, binibili ko na siya guys sa RO shop. Hindi ko na lang siya basta-basta inaantay sa Mysterio shop. Maski sa Diamond shop na walang discount, binibili ko na rin. Kasi nga, sobra-sobra yung diamonds recently eh. Di ba? Aanin mo yung diamonds na yun na pagkadami-dami, nakatambak lang. Okay? Next is the mount <laughs> na ito yung nagpapataas din ng combat power ko recently kasi binabanatan ko na guys yung kanilang traits. Which is makikita nyo, uy, di ba? May progression na siya guys. Kasi ito, ang pangpitik mo lang dito is ito lang, yung wild kiwi na ito. Makakabili ka lang ng ganito, 30 pieces per day, so gagastos ka ng 60,000 Zenny per day na I think, madaling madali, ang dami kong Zenny right now eh. Kasi, ang hirap ng mag-snap ng sigil, di ba? So, kapag wala akong na-snap, di ba, na madalas wala akong na-snap, dito ko na lang binubuhos. So, 60,000 Zenny per day. So, right now, meron akong 600,000 na Zenny. And, <laughs> meron pa ako ditong alakansya, okay? Dalawang Tara Frag card na pag binenta ko yan, 1.2 million Zenny, okay? Kasi meron na akong nakasalpak dito na isa eh. So, talagang kayang-kaya kong bilhin yung 20 pieces, di ba? Na wild kiwi na yon every day, okay? Na makita nyo, talagang tumataas lang tumataas yung combat power ko every day. And dito, ang target dito guys is itong courage kung gusto nyo i-maximize yung combat power. Kasi, based sa napansin ko in recent weeks na ginagawa ko to, every time na tumataas yung courage, ang laki ng combat power na dinadagdag compared sa apat na to. So, sa ngayon, ang diskarte ko lang is, priority ko is itong courage tsaka cute. And then, second priority ko is itong intellect and lovely. And then, inalay ko muna guys si Furious. Ibig sabihin kapag ito, nalagyan ng malaking negative. And then, yung iba dito, kunyari, mas malamang yung positive kaysa negative, di ba? Pwede mo lang i-save yun. Kunyari, etong courage plus 3. And then, biglang may cute plus 3. And then, intellect, kunyari, minus 2, lovely, minus 2, di ba? So, 3 or positive 3 plus positive 3, edi 6 yun, di ba? Meanwhile, yung sinabi ko kanina, negative 2 plus negative 2, negative 4. So, mas lamang yung positive, pwede mo na yung isave. Ganun lang yung technique dyan. And then, eventually, kapag nag-max na yung courage siya, cute, di ba? Sila naman yung pwede mong ialay, pwede mong pababain yung points nila ng konti. Kunyari, negative 5, negative 10. Habang pinapatas mo naman yung tatlo na to. And then, ibabalik mo ulit sila sa puno. And then, after mong ibalik sila sa puno, ialay mo ulit. Di ba? Ganyan lang yung technique dyan. Very easy. And then next, the Shigil. Okay, na ginagawa ng iba dito, nag-blue-blue pa. Ako, hindi ko na mag-blue-blue. Sayang yung Zenny. Di ba? Eh, mag-blue-blue ka eh. Magpo-purple ka lang naman later on. So, mag-purple ka na all the way. <laughs> So, puro purple yung ginagawa ko and eto inunti-unti ko na lang na ipa-tier up and try to reach level 4 lagi sa Juperos. Kunyari, nakasali ka sa isang party and natatansya mo na parang hindi ka na makaka-reach sa level 4 yung party mo, mag-leave ka na para hindi ma-count yung ano mo, yung runs mo, and then sali ka ulit sa ibang party. Yun yung ginagawa ko, kaya na-maximize ko lagi yung rewards ko sa Juperos. Kapag hindi level 4, i-quit ko na kapag malapit nang matapos yung oras. And then, eto yung aking job sigil. Supposed to be, level na rin dapat to, kaso hindi ko to napaghandaan. Eto pala yung kailangan nung bugok na to. Okay, 10 ganto. Na parang pwede ko pa rin ipihit to eh next week or this coming week. Kasi pwede kong bilhin via Neon Berry <laughs> yung apat kung may pambili ako. Okay. Pero ganun din, di ba? Once na nag-level, okay, pitik-pitikin mo lang din. Ganun din yun, tataas din ulit eh. Okay. Medyo matetenga lang siya ng konti. Okay. And then dito naman sa collection, syempre, di ba, na-unlock ko na halos lahat. Eto, siguro pwede ko na itong i-unlock this coming week. And then, tong mga tatlo dito, malapit na rin. So, once na na-unlock ko sila, lahat ng fragments dito, binibenta ko na lang para bigyan ako ng diamonds. And yung diamonds na yon, pinang-pro-progress ko, pinambibili ko ng items na kapag ginamit ko, pumipitik agad yung combat power ko. Okay? Ayan, diskarte dyan, Brad. After ng sigil, you have the pet. Ito, maganda ring source ng combat power. Pero hindi ko pa siya priority right now eh. Di ba? Every time na pinapa-level mo yung mga pet na naka-deploy or laging ginagamit mo, things like that, mataas din yung dagdag na combat power eh. Yung mga pang-level up ng pet, nasa Mysterio Shop lang din to mga ito eh. Nag-appear doon eh, madalas. Or sa Diamond Shop. So, yun yung siguro babananan ko at some point. Pero for now, ganito muna sila. So, pa-level nyo lang ng yung gamit na gamit nyo. Which is in my case, etong apat na to yung gamit na gamit ko. Kaya sila yung talagang halos max level. And then yung iba, okay, so chill-chill muna. Although tumataas pa rin yung combat power mo pag pinapa-level mo sila, pero hindi ganun kalaki compared sa naka-deploy, di ba? And then syempre, bibihisan nyo lang sila ng mga orange, di ba? And plus 12 na mga items for additional combat power. And then you have the cards. So mayroon akong bagong card. Okay, eto nabili ko na si Osiris Illusion version. So additional combat power. And then ito yung iba kong gamit na as you can see, halos lahat sila eh max star or max promote. Diba? Which is kapag ginawa mo, additional combat power. Except eto pala si Sohi kasi medyo in demand. Maski eto in demand din. And then after ng card, you have the title na, uy, okay, 2 over 10.
And ito yung isa sa mga priority ko na, again, didiscuss ko na on the RO shop. Ano yung mga priority mo na bibilhin and bakit, okay? So, dito tayo guys sa RO shop discussion. So, first, sa special offer, syempre, kapag na-unlock mo, bilhin mo lang kaagad. Yun na yun. Sa growth shop, nabili ko na lahat nung dito sa Diamond. Sa Neon Berry, okay, ito pa lang yung mga nabibili ko. Pero eventually, bibilhin ko rin yung iba dito na I think good siya kapag binili ko. And then you have the Diamond Shop na ito yung napakadami kong binibili recently kasi nga umuulan ng diamonds. Diba? From the Odin's Cup event and yung mga additional content na na-unlock recently. Tulad ng ano, Dimensional Drill, di ba? Additional diamonds pala yun weekly eh. Kapag nagpa-participate ka, which is, nasa na ba yun? Eto, di ba? Kasi meron siyang weekly quest. Ayun, ang dami oh, di ba? Parang 1,000 plus 2 eh. <laughs> Na weekly diamonds. Kapag pinag-add mo ata lahat yan, bukod dyan, meron pang seasonal na quest na additional diamonds din. Di ba? Kaya, pagdating sa ano, diamond shop, ang dami mo talagang mabibili. Okay? Na ito na nga yung mga binibili ko. So, you have the float sigil. Okay? Ito rin. Okay, ito yung sinabi ko kanina, pwede ko na silang bilhin kahit hindi ko na sila antayin sa Mysterious Shop. Kasi nga, sobra-sobra na yung diamonds eh. Di ba? Anin mo yung diamonds mo dyan, nakatenga. Ito rin, binibili ko na rin yan. Ito, syempre. Ito. Ito rin, hanggat hindi ko na ma-max yung ano, statue parts. Etong dalawa rin, di ba? Kasi sa ngayon, madali pang ipa-level yung day tsaka night. Or I should say, madali pa silang ipa-tier 11, things like that. Ito rin, everyday. And syempre, guild token chest. Ito, pang-upgrade ng ano, costume. So, yan yung mga priority ko. And actually, ito, pinag-iisipan ko rin eh. Parang pwede na rin tong banatan eh. 31,500. Siguro pwede na. Okay. And ito rin siguro, baka yung kulang ko na advanced cookie, baka bilhin ko na rin to. Kasi, level 30 ng mount, eh, mag-e-evolve na ulit sila. Di ba? Saan na ba yun? Ito. So, mag-evolve ulit sila guys at level 30, which means, magiging 900 yung cap nila. Ibig sabihin, pag pinump mo ng pinump ulit yung courage, massive na combat power ulit yan eh. So, I think, pwede ko na rin yung ano, tiyaga-tiyagain, okay, or bilhin. Ngayon sa Mysterious Shop, syempre, di ba, you have the discounted na mga medal packs, di ba? Ito, pwede rin. Ito rin, di ba? Syempre. Next, dito tayo guys sa Point Mall na dito, tulad ng sinabi ko last time, ganun pa rin. Itong dalawa lang yan guys, yung bibilihin nyo every week. Ito na yung chance nyo na mga F2P na humabol sa title level.
Kaya, mandatory na nabibili nyo yan every week. Sa Union Shop, okay, eto pa rin, tong tatlo ditong matyaga ka sa ano, Union Coin. Pero ako kasi recently medyo tinatamad na ako dito. Ngayon, kung mamimili ako, I think ipra-prioritize ko muna si ano, Advanced Cookie, okay? Kasi nga, habulin ko yung level 30 na mount level. So, dito, pang pay to win. Pero kapag nakaipon-ipon tayo kasi parang hindi na nila tatanggalin to eh. Ako as a priest, actually lahat eh. Ito yung maganda eh kasi medyo madugas yung skill nito. Okay? Sa pet shop, si Child of Earth pa rin kasi pinapa-max tier ko siya. Sa feather shop, syempre, ang priority ko lang dito is itong si Divine na feather. So, lahat ng nasa guild shop, gamit yung mga nakuha nyo na ano, War of Emperium na tokens, pinambibili ko lahat yon ng feather and yung iba doon, di ba? Kino-convert ko na lang and then pinambibili ko rin ng Divine kasi nga tier 9 na Divine Feather yung habol ko, okay? Sa Courage Shop, syempre yung mga pang-titles din and then syempre yung Starry, tsaka yung Mora Coins, di ba? And then syempre Advanced Cookie. Sa Cogwheel Shop, ito lang lagi guys yung bibilin ko or actually, ito pala, di ba? <laughs> Para ma-extend yung aking ano, weight ng aking Vero score kasi nga wala pa akong low weight na Dimic. Sa Dimension Shop, ito yung bagong-bago, okay, na Point Mall, which is ito yung mga binibili ko. Super Cookie, kasi nga hinahabol ko yung level 30 na mount. You have the Mora Coin, Guild Token Chest, tsaka yung Hammer. Sa Statue Shop, okay, so mag-ipon lang kayo ng ganto, which is pwede nyo mag-dismantle ng mga statue na hindi nyo nagagamit. Kunyari, ito, di ba? So, the reason bakit may nakikita kayo doon na may additional akong mga statue na na-unlock tulad nung dalawa na to, or tong dalawa na to pala, kasi yung ginagawa ko dati, sa mga bago lang sa channel ko, di ba? Kunyari, itong mga ganto, binubuksan ko and then dinidismantle ko para mas mabilis lang ako mapag-ipon ng ganitong mga bote. Okay? Sa metal shop, syempre, yung level 95 accessory chest, ba medyo makachamba dyan. Academy Store! Visit na to. Wala akong mentor ngayon guys, <laughs> kaya wala akong points dito. Nag-quit na yung mentor ko na Indogs. Okay, wala na siya guys. Kaya medyo pulubi ako ngayon sa ano, Academy Store. Sa Pet Grocery, wala yan. Okay, sa betting shop, eto guys, yung title pa rin. Kasi ito, weekly siya nagre-reset pala. So, pwede nyo itong bilhin every week.
And then, I think eto rin, di ba? Para ma-unlock ko yung isa kong statue doon. And then after that, eto muna kasi nga, habol ko yung tier 9 eh. Di ba? Na Divine Feather. So, bakit hindi to? Kasi kahit bilhin ko yan, di ba? Kunyari, mabili ko ng 40 kasi 24 this month. And then, magre-reset ulit next month, additional 40. Baka tier 4 or tier 5 yung mabuo na light or dark feather. Pwede na rin siguro, pero tingnan muna natin. So, 20, 6,000, so 12,000 na ganito pala yung kailangan mo. I think baka pwede pa rin or possible pa rin humabol. Kasi after kong bilhin to, di ba? Ma-unlock ko na yung statue doon, wala na eh. Ito na yung sunod eh. Di ba? Basta para sa akin, ang importante dito is yung dalawang pang title na to every week. And lastly, you have the card shop. Siyempre, nabili ko na yung gusto ko. Okay na ito. Actually, wala akong ibang gusto dito eh. So, technically, magpapa-awaken na ako ng illusion, which is ito yung bibilin ko in the next coming weeks. Para mapa-tier up ko yung aking Osiris kasi damage reduction yung tier neto. Which is swak na swak sa aking pare, okay, na nagbabakunat. And ayun lang guys, ganoon lang kadali magpataas ng combat power as in F2P. Na I tell you now, kung gusto mong mapadali yung buhay mo sa Ragnarok Origins, pataas ka lang ng pataas lagi ng combat power. And that's it for today's video. Thank you and bye-bye. Like and subscribe.